Sa totoo lang, parang imbento lang ang kwentong ito hanggang sa makita mo ang opisyal na ulat ng pulisya. Dahil kinumpirma mismo ng pulisya ang marami sa mga sinasabi ng pamilya tungkol sa kanilang karanasang nakakabahala. At kung hindi pa rin iyon sapat para maniwala ka, meron pang pelikulang ginawa tungkol dito na pinamagatang Veronica sa Netflix. At sinasabi ng pelikula na totoong nangyari ito. Kaya tignan natin kung ano ang masasabi mo. Noong nineteen ninety-two, nakatanggap ang isang estasyon ng pulisya sa Madrid, Spain ng isang takot na takot at nagmamadaling tawag mula kay Maximo Gutierrez. Sinabi niya na siya at ang kanyang asawa ay inaatake ng matatangkad at may itim na anino. Hindi agad naniwala ang rumuspinding pulis, pero nagpasya siyang puntahan ang bahay baka sakaling totoong may nangyayaring pagnanakaw o paghihimasok. Pagdating nila, walang bakas ng sapilitang pagpasok, walang nakawan at kapansin-pansing napakatahimik ng bahay. Tinawag nila ang mga mag-asawang Gutierrez para pumasok muli dahil ligtas na umano ang bahay nila. Pero pag-upo pa lang nila upang mag-usap, biglang may malakas na kalabog sa balkonahe. Inilarawan ito ng pulis na parang malaking bato na nahulog at gumulong. Tumakbo sila upang silipin pero wala namang nakita. Habang nagtataka sila, biglang sumigaw ang isang pulis ng "Dapa!" Dahil isang pintuan ang, ng aparador ang biglang bumukas ng sobrang lakas at muntik nang tamaan ang ulo ng isang opisyal. Sinuri nila ang aparador pero walang bakas ng panloloko, walang tali, walang mekanismo, walang tao. Dalawang pulis ang lumabas dahil sobrang takot nila. Ang natira ay bumalik sa sala para kausapin ang mag-asawa at tanungin kung ano talaga ang nangyayari sa bahay nila. Pag-upo nila, ay kinuwento ni Gutierrez ang kakaibang pagkamatay ng kanilang anak na si Estefania at kung bakit naniniwala silang may kinalaman ito sa kababalaghan sa kanilang bahay. Si Estefania at ang mga kaibigan niya ay naglaro ng Ouija board. Mula noon ay nag-iba ang pisikal at mental na kalagayan ng kanilang anak.
Sinabi daw sa kanila ni Estefania na may mga kakaibang nilalang sa bahay, lalo na sa gabi. Matatangkad at maiitim na anino na lumalabas sa aparador o pumapasok sa pinto. Umaakyat sa paligid ng kanyang kwarto at minsan ay humahawak pa sa kanya. Dinala nila ang anak nila sa mga doktor, ngunit walang makapagpaliwanag kung ano ang sakit niya. Habang lumalala ang kalagayan ni Estefania, bigla na lamang siyang namatay isang gabi habang natutulog at walang natukoy na opisyal na sanhi ng kamatayan. Pagkaraan ng pagkamatay niya, nagsimula raw lumitaw ang mga kakaibang pangyayari sa bahay. Habang ikinikwento ito ng magulang sa pulisya, bigla silang nakarinig ng sigaw at malakas na kalabog mula sa kwarto ni Estefania. Napatalon sa takot ang mga pulis. Tumakbo sila at binuksan ang kwarto, pero walang tao. Patuloy ang sigawan. Ang krus na nakasabit sa pader ay nasa sahig na. Sa pader na pinagsabitan nito ay may malalim na gasgas. Habang nagsisiyasat sila, nagsimula ring magkaroon ng malalakas na katok sa mga dingding. May pulis na nakapansin na ang litrato ni Estefania ay nahulog. Pinulot ito at ang frame ay hindi nasira, pero ang mismong larawan sa loob ay nasunog at may butas. Sa labas ng kwarto may isang pulis na nakakita ng kakaibang parang pulang malagkit na likido sa ilang gamit ng pamilya. Isang substansyang hindi nila nakita kailanman noong nasa bahay sila. Dahil hindi na alam ng pulisya kung anong gagawin, pinayuhan nila ang pamilya na umalis agad sa bahay. Ang opisyal na police report ay naglalaman ng lahat ng nakakatakot na pangyayaring nasaksihan mismo ng pulis, kasama na ang chief inspector. Isa ito ngayon sa pinakahuling kaso na hindi kaya ipaliwanag sa kasaysayan ng pulisya sa Espanya.